Nung birthday ko nga mga mamis ay napagdesisyonan ng mga kaibigan ko na mag-ambag-ambag sila para meron ako maihanda at makapunta sila dito sa bahay. At dahil sagot na nga nila yung panghanda ko nung birthday ko mga mamis, ay ako naman ang abala na nagluto lahat ng mga pinag-ambagan nila. Bali yung mga lulutuin ko pala mga mamis ay mga request nila yon. Syempre hindi pwedeng mawala ang napakapaborito naming lahat na carbonara. Nakakatuwa nga mga mamis kasi alam ko naman na hindi ako magaling magluto pero nakakatuwa kasi may mga tao talaga na sarap na sarap sa mga luto ko. Gaya na nga lang na itong carbonara na to mga mamis, hindi talaga to pwedeng mawala sa tuwing merong handaan. Bali naluto ko na nga yung pasta mga mamis, bali ito namang niluluto ko ay yung sauce na. At dahil nga medyo malaki-laki yung ambagan nila mga mamis, yung niluto ko pala na sauce na to ay pang isa't kalahating kilo. Pero yung carbonara pasta namin mga mamis ay isang kilo lang. At sa mga oras talaga na yan mga mamis ay nagmamadali na ako magluto kasi late na rin kasi talaga silang nagdatingan tapos maggagabi na eh wala pa ako naluluto kahit isa. Habang nagluluto nga ako sa kusina mga mamis, ito namang mga kaibigan ko, gumagawa sila ng graham. Ito naman mga mamis ay sarili kong gastos to. Dapat talaga hindi na ako gagawa niyan mga mamis. Kaya lang si Atina, nakita niya yung crush graham namin ng kaibigan ko na ginagamit namin sa pulburon kaya akala niya ay gagawa kami ng graham. Kaya naman naawa ko kay Atina to at pinagbigyan ko na lang si Atina. Syempre para na rin hindi nakakahiya sa mga kaibigan ko at meron din akong ambag. After ko pala magluto ng carbonara mga mamis, sinunod ko naman niluto ay yung paborito rin nila na maha. Hindi ko na nga pinakita sa inyo yung proseso ng pagluluto mga mamis kasi madalas naman talaga ako may vlog neto. Sa mga nagtatanong pala palagi ko anong recipe at kung paano pagluluto neto mga mamis, nasa YouTube channel ko po yung complete recipe tsaka yung video neto. Dinami-damihan ko nga yung paggawa ng maha mga mamis para naman after namin magkainan eh makakapag-uwi pa sila sa mga kanilang bahay. Hindi na pala ako nag-gloves dyan mga mamis o kaya nag-face mask kasi kami-kami lang din naman yung kakain. After ko pala magluto ng maha mga mamis, ito pala yung isa sa mga request nila sa akin. Bale ito palang niluluto ko na to mga mamis ay buttered salted chicken. Isang beses kasi na nagluto ako neto mga mamis, talaga namang nasarapan sila kaya sabi nila pag nag-birthday nga ako ay magluto daw ulit ako neto at mag-aambagan nga sila. Madali lang naman to mga mamis, bali nagisa nga lang ako ng bawang sa butter at pagkatapos naglagay ako ng salted egg tapos nilagyan ko na ng evap milk. At pagkatapos nga ay pinakuluan ko lang siya at nung kumulo na nga siya mga mamis, isa-isa ko naman nang inilagay itong mga chicken na pinrito ko kanina. Medyo madami pala yung sauce na ginawa ko mga mamis kasi dalawang kilo yung chicken na pinrito ko. Sa totoo lang mga mamis, masarap din talaga naman to kahit ako naman sarap na sarap dito. Kaya lang nung birthday ko talaga eh, hindi ko talaga masyadong na-enjoy yung pagkain kasi medyo masama na talaga yung pakiramdam ko nun. Bago kasi ako mag-birthday mga mamis, sa sunod-sunod na araw din talaga kaming gumawa ng kaibigan ko ng mga pa-orders namin na pulburon. Kaya naman siguro nakaramdam talaga ng pagod yung katawan ko kaya nung araw na to masaya naman ako pero hindi lang talaga ako masyadong nakakain dahil wala akong gana at wala akong masyadong panlasa.
Finally nga natapos na ako magluto mga mamis at ito pala yung handa ko na pinag-ambag-ambagan ng mga kaibigan ko. Meron din pala silang pa-cake sa akin mga mamis at syempre thank you kay Timmy na nagbigay nga sa akin ng cake. Sobrang konti lang naman ng handa ko mga mamis pero syempre masasabi ko namang napakasaya neto. Wala talagang birthday ako na hindi masaya mga mamis kasi taon-taon talaga yung mga kaibigan ko sila ang naghahanda para sa akin. Hindi naman dahil sa wala akong panghanda mga mamis, hindi lang kasi talaga ako mahilig gumastos para sa sarili ko. Masasabi ko talaga mga mami sa napakaswerte at napakabless ko sa lahat ng mga kaibigan ko. Sa kahit anong araw, kahit anong sitwasyon ng buhay ko, mga mamis ay hindi talaga nila ako iniiwan or pinapabayaan. Minsan nga, nagtataka na din ako kung bakit ganun yung klaseng pakikisama nila sa akin. Nang alam ko kasi napakasama talaga ng ugali ko. <laughs> Charot! Pero sa totoo lang talaga mga mami, sobrang nagpapasalamat ako sa lahat ng mga kaibigan ko. Bukod sa mga nakikita nyo sa vlog ko ng mga kaibigan ko, marami pa kayong mga kaibigan ko na hindi nakikita sa vlog ko na hindi ko naisasama dahil ayaw nila mga mamis. Pero sobrang lahat yon mga mamis ay pinapasalamatan ko. O siya, napakabilis nga lang nung ganap na to mga mamis. Tignan nyo naman napakakalat ng bahay namin at isa-isa na silang nag-alisan. At syempre hindi mawawalang mga Sharon nila.